Sekswalidad. Ito ay isang uri ng biyaya na sa atin ay pinagkatiwala. Kaya dapat ingatan at mabahala, sapagkat kailangan buo ang respeto sa sariling kapwa. Bagamat maraming di nagtiwala sa bagong henerasyon na sinisigaw ngayon ng kanilang mga bunganga. Ang sekswalidad ay pinagkaloob ng pantay-pantay, ngunit ang iba ay nakakulong sa katawang hindi nila kayang isabay. Itinago sa anino upang ang kahihiyan ay maglaho. Nakasanayan pagtawanan, kaya sa lipunan ay mistulang napag-iwanan. Samot-saring panlalait dahil lamang sa damit. Nakaranas ng diskriminasyon dahil sa nakasanayang tradisyon.
Ngunit para saan pa nga ba ang hidwaan?
Kung ang kailangan lang naman natin ay magtanggapan, ipaglalaban ang sariling mga kalayaan, ngunit parehas lang naman tayong nakakulong sa kasaysayan na pag di maayos sa mata, ay agad itong makasalanan. Naway mabigyan ng karapatan at matuldukan ng kapayapaan ang matagal na hindi pagkakaunawaan. Magbigay respeto sa isa't isa, sapagkat ang nakataas pa rin naman ang maghuhusga. At kahit ano pa man ang maging anyo nila, sa mata ng Diyos ay di pa rin sila naiiba, sapagkat siguradong anak pa rin ang turing nito sa kanila.